Yan, kakabsat, mga bunsoy. Kain tayong halo-halo. Masarap. Halo-halo, oh. Kakabsat, mga bunsoy. Kumakain na si Kabsat Rising Vlog. Halo-halo. Dito tayo sa iceberg. Lakas, oh. <laughs> Naano mo na talaga. Sa kalahati mo na kaagad yung layo kasi ng binyahe mo, no? Yan. Live upload videos lang to, kakabsat, mga bunsoy. Kaya natin mamaya, dadalhin ko siya. Kasi maganda rin yun. Medyo pag madilim na, pag mga dumidilim na doon, may mga ilaw-ilaw na. Bago lang nang dinabuksan, kahapon lang yata natapos. Yan. Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy. Ayan si Rising Vlog TV, oh, si Kabsat. Yan. Halo-halo lang kami dito sa iceberg. Yan. Bye-bye, kakabsat, mga bunsoy.